Hello guys! Maayong gabii guys! Time check dire guys, it's nine forty-five sa kagabi. O, nangatulog na ako mga kidos guys. So nakahigayon gid ang inahan nga maka content ko karong gabi una bago matulog. So nakahibalo na ba mo guys sa bag-ong update ni Meta sa iyang payout system? Kay bag-o naman ta karon guys, no, content monetization na. Wala na siya ga-base sa ato ang views, ga-base na siya sa atong performance diri ah. So, unsa man ang performance guys, kanang sa ato ang content, kung daghan ba og likes, comment dira guys, or ma-share sa ato ang content. Mao na siya sa performance. So wala siya sa ato ang views gid na basihan guys, no. So kung daghan kag ingon ana guys, like, comment ba dira ah. Nindot kay na guys. So unsa may atong buhaton para managhan na siya guys atong comment dira og like sa atong mga content daw? Butangan daw nato og call to action. Unsa man ang call to action sa pagkakahibaloan na kanang mag-encourage nato ato ang viewers nga mo like or comment sa ato ang video, sa atong post, sa atong content. Mao na siya guys, i-encourage nato sila nga mag-like, comment dira sa atoa. So atong tips dira guys para managhan nato ang ingon ana mga comment ug likes guys, reaction is maghimo gyud tag engaging content. So mao lang gyud na siya atong buhaton gyud guys, no, para para maka catch ta og daghang mga reaction sa atong video content. Mao lang na siya guys. So wala ta ko nahibaw-an guys no mga nasakap na chika diri ah. So congrats sa mga na-invite na sa content monetization guys. Padayon lang ta ninyo. Bahalag gagmay atong earnings karon kay gagmay na gid ang earnings ni Meta karon kay mo na na siya ang bag-o nga update. So continue lang ta guys. Og thank you for watching. Good night.